Hello guys! Welcome sa aking channel. So ngayon ay nagluluto ako ng khabsah. So ayan, ito siya. Ito yung style ng pagluluto ko. Sa iba kasi, sa kanila kasi iba yung pagluluto. Pero gusto ko kasi ganito. Una kong nilagay ay sibuyas. Pinapula ko muna yung sibuyas, tapos sinunod ko na yung bawang, tapos sinunod ko yung kamatis. So ayan. Hintayin ko na lang maluto yung kamatis. Tapos ilalagay ko na rin yung manok. So ayan. Ilalagay natin yung manok. Ayan. So, wala na to siya. Hindi na to siya nagyayelo eh. Kaya, ano. So, ayan. Lagay na natin siya. Ayan. Ayan. So, ang gagawin ko dyan is, halu-haluin ko muna siya hanggang, ano, lumabas yung katas ng manok. Kasi pag diniretso mo siya lagyan ng tubig, hindi masarap. Kaya mas kailangan siya na yung katas niya is palabasin ko muna yung katas ng ano, manok para magkaroon ng lasa yung khabsah. So, yan ang style ko guys. Sa kanila kasi diretsuhan lang eh. Sa akin kasi kailangan ko kasing palabasin yung katas nito eh. So, hintayin ko muna yun siya. Basta ko na siya haluin pag medyo ano-ano na siya. So, ayan. So, mamaya na ulit. Halo-halo ko siya kasi ano, para yung <clears throat> kumbaga yung pinakakatas ng manok is lalabas. So, lalagay ko siya ng asin. Tapos haluin ulit. Paminta. Yung tinatawag ng kusbara. So, haluin ko siya ulit.
Lagyan ko ng tomato paste. So, inagahan ko siya sa pagluto kasi totally, nagluluto kami 12:30. So, ngayon kasi ako lang naman dito. Tsaka yung amo kong babae wala. So, inagahan ko yung pagluto kasi nga gusto ko yung pagkaluto ko is hindi madalian. Maayos ko sa pagluluto. Kasi ayaw kasi sa, syempre kumakain ako, ayaw ko ng malansa. So, ayan. So, ayan. Tatakpan na natin siya. So, yun na nga, lumabas na yung ano niya, mantika niya, tsaka yung katas niya. So, lumabas na. Ang gagawin ko niya is lalagyan ko na siya ng tubig kasi para lambutin natin siya. Ayan. Lalagyan natin siya ng tubig. So, ayan. Ganun ako magluto ng khabsah. So, di natin damihan ng tubig. Yan na siya. So, haluin lang natin ng onti. So, ayan. So, mamaya na, antayin natin siyang lumambot. So, ayan. Magre-ready na ako ng bigas.
So, yun na nga guys. Yan na pala yung aking khabsah. So, ayan. Nilagay ko na yung kanin, tas antayin ko lang siyang mag-ano siya. So, ayan. Antayin ko na lang siyang luto. Pinahinaan ko na lang yung apoy. Tapos, ito yung manok naman, andito sa baba. So, nilagay ko siya sa oven. So, ayan. Itong manok naman is malapit na magluto. So, ayan na nga. Oh, siya yan, guys. Oh. So, luto na yung manok. So, patay na natin siya. Ayan. Ayan. Yung kanin naman, ipain-in na lang natin. Hinaan natin ng konting apoy. Oh, so ayan na.